Hello guys! Ah, panibagong video na naman tayo. So ituturo ko sa inyo kung paano ako maglagay ng grasa dito sa may torque drive. Pansin niyo itong torque drive ko, luman-luma na yan. Pero all goods pa naman yan. <laughs> So ganito ako maglagay ng grasa sa torque drive, no? Pero syempre ang gamitin natin ito, pang high temp na grasa. Syempre kailangan yan para hindi mag-stack up yan, hindi manigas. So ganito ay maglagay, no? Yan, torque drive. Pasok natin tong kuwan na to. Itong female. Yan. Tapos itapat natin sa mga butas na yan, no? Yan, yung mga butas na yan. Ngayon, ang next step natin, itong mga, ano bang tawag dito? Itong mga needle na to. Ayan, oh. Diba, merong ganyan yan. Yan. Papasok natin yan doon. Isa-isa. So, assemblein muna natin, ganyan. Tapos ito din, assemblein natin. Yan, bali tatlo yan guys. Tatlo. Ngayon, ang ginagawa ko dyan, habang nakalagay yan na ganyan, lalagyan natin yan ng grasa, syempre. Yan, o. Kita ba sa camera? Yan, lagyan natin. Huwag lalampas dito sa may ano guys, ha. Sa may uh, gasket. Yan. Gasket. Yan, sa may mga kanya. O-ring. Lagyan lang natin ng sakto yan. Tapos, salpak natin to. Yan. Tapos, kabila din. Lagyan natin ng grasa. Yan. Huwag naman masyadong sobrang pakarami. Kasi sasalpak muna natin to. So, yan. Salpak. Yan. So, yung isa pa. So, bali tatlo to, di ba? Lagyan natin ng grasa. Yan. So, tapos salpak. Suot natin. Yun, nakasuot na. Tapos, lalagyan pa uli natin yan. Yan. Kaya na kailangan na ganito ang paggrasa natin para hindi tumagas doon. Tsaka ano ha, huwag kayong gagamit ng grasa na hindi high temp. Kasi maninigas lang yon. Mainit kasi ng todo tong ano natin eh, C V T natin. Yan oh.
Yan. After nyan, yan, pansinin nyo, dapat walang mga ano dyan, mga grasa-grasa dyan. Tsaka doon, sa pinakadulo. Diba? Kita ba? Ayun, sa pinakadulo doon, dapat walang grasa dyan. Tapos, ilalagay na natin to. Salpak natin. Wiggle, wiggle. Hindi nyo maiano, idiin nyo. Paikutin yung konti. Yan. So, ayan, malinis na siya. So, after nyan, pag na-secure na natin na malinis yan, dapat walang grasa dito ha, sa may dito. Linisan nyo na lang. So, paikot-ikutin nyo lang para kumalat lang yung grasa niya sa may loob. Ayan. Yan, ganyan-ganyan din siya. Ikot-ikot. Ikot-ikot lang, di ba? Yan, ganyan. Pansin nyo, maganda na yung play niya. Kailangan maganda yung play niyan. Ayan, pabalik-balik lang yan. Ayan, oh. Huwag nyong hihilahin ha, huwag hilang ganon. Paikutin nyo pa clockwise para bumuka. Yan, pag ganyan siya. Yun. Maluwag na yung play niya. Yan, no? Smooth. Yan. Dapat walang tumatagas dito na grasa. Yan. Tapos maglagay lang tayo ng grasa dito. Sa may, ayan, sa may mga bearings niya dito. Ganyan tayong grasa. Para hindi matuyuan. Hmm, yan. Tapos dito rin, yung ating bearing dito sa may labas. Maliit. Yan, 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 yan. Yan, tapos paikot-ikutin lang natin. Hmm, kaya mag-alala, kakalat din yan. Kasi pag nainitan yan, kalat din siya dyan. Yan. So, ayun no. Ganun yung paggrasa ng ating torque drive. Ito lang naman yung ginagrasahan dyan, guys. So, sana may natutunan kayo sa muli sa video na to, no? Yan. Punasan nyo lang yung mga excess nyo. Kung may excess dyan na mga grasa. Sana may natutunan kayo sa video na to. So, abang-abang lang sa ating mga susunod na D I Ys. Sa mga gustong mag-D I Y dyan. Ganon, maglagay ng grasa. So, maraming maraming salamat sa panonood nyo ng ating video. See you on our next vlog. Bye-bye!